Guys, ayan. So, sa video ito nga pala guys, ayan. So, hindi muna tayo magtitimpla ng pintura ngayon guys, ayan. So, shout out muna sa inyo lahat mga guys. Maraming salamat nga pala sa mga sumusuporta sa atin dito sa YouTube channel. Ayan guys. So, sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa atin, pakipindot nyo naman yung bell na yan, ayan guys, para nakasubscribe nyo. Tulong nyo na rin sa akin yun mga guys. Ayan. So, meron nga pala sa atin na nagtanong guys na subscriber natin. Ayan. So, sasagutin muna natin. Hindi muna tayo magtitimpla. Ayan. So, bago natin sagutin yung katanungan na yun guys. Ayan. So, intro muna tayo mga guys. Guys, ayan. So, maraming salamat nga pala guys sa mga sumusuporta sa atin dito sa YouTube channel. Ayan, thank you, thank you sa inyo lahat mga guys. Nandiyan kayo. Ayan, so sana dumami pa yung ating mga subscriber natin. Ayan, mga sumusuporta sa atin. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat mga guys. Ayan. So, meron tayong nagtanong na customer. Ay, ano nga pala, subscriber sa atin. Ayan. So, sasagutin natin guys yung katanungan niya guys ito. Kung yung Rain or Shine daw na Archer Green na kulay, kung pwede daw pang pintura sa loob ng bahay. Ayan. So, kung pwede daw. Ayan. So, dahil elastomeric yan guys na elastomeric yung Rain or Shine, mas maganda kasi sana yan sa panlabas na bahay. Ayan guys, dahil elastomeric siya. Ayan. So, pwede naman siya i-pintura sa loob ng bahay. Ayan guys. Pero kailangan mo nang patungan siya ng emulsion sa aking experience guys. Ayan. Pag nagpintura ko ng elastomeric na pintura sa loob ng bahay, kailangan i-emulsion natin kasi pag hindi yan naka-emulsion, mga 3 buwan, magkakaroon na siya ng amag. Ayan, parang nagpuputi-puti yung dingding nyo guys. Ayan. So, kailangan natin patungan nyo ng emulsion para hindi siya mag-amag-amag. Ayan guys.
So kung napatapos mo yung video na to guys, ayan, so paki-comment nyo naman dyan guys yung lugar nyo kung tagasan kayo para nalaman natin kung saan nakarating yung ating video na to. Ayan, so comment-comment nyo na lang guys yung mga katanungan nyo pa dyan. Ayan,
Salamat nga pala guys sa nagtanong sa atin at si Telma Lazaro. Ayan, shout out sa inyo. Ayan, good morning. Ingat na lang kayo guys. Bye-bye.